Hindi sikat sa social media pero alam nyo ba na ito ang lumpiang sariwa king dito sa Quiapo? Dahil simula pagdating niya dito sa pwesto hanggang maubos ay talaga naman dinudumog mula noon hanggang ngayon.
Tay, may tanong lang ako, Tay. Gano'n na kayo katagal kumakain dito sa lumpia ni Kuya Bitoy?
Ay, matagal na po, mga ilan, pang tatlong tigata, apat na tigata yan eh. Kasi nung araw, bibili ako ng mga lumpiang sariwa nung araw, dalawa kinse, malalaki. Kaya sa akin tatlo, twenty-five.
Ah, dalawa. Ngayon, magkano na?
Ngayon, huling kain ko na to, no? Tat- ano, dalawa fifty-five na lang.
So yung mga ka-food trip, pag pupunta kayo dito sa Quiapo, ito guys, oh, try nyo dito yung ano, yung lumpiang sariwa ni Kuya Bitoy dito sa Evangelista. Malapit sa Pahalik. Pahalik ba tama? Dito sa Quiapo, Quiapo, ayan.
Ito po.
Isang ano ko Kuya Bitoy, ah, yung ano, isang gano'n na.
Apo.
Magkano po yung gano'n?
fifty-five lang po, sir.
Sige po.
Ito, ma'am.
Ayan. Ano oras kayo nag-start dito, Kuya?
Salamat sa grasya, walang pumasok grasya.
Minsan, four thirty, sir, pero pinaka na po, sir, five.
five, five P M hanggang isang <laughs> oras lang siguro, no?
Apo. Hanggang nasa maubos na po, sir. Hindi naman, sir.
Mga dalawang oras. Oh, ito na yan.
Minsan, inabot rin tatlo, sir.
Kaya ilan nauubos mo niya, nag, ano, na lumpia?
Pag Biyernes po, mga, minsan four hundred po.
four hundred pieces.
Apo.
Ang dami, no?
Pero pag ordinaryong araw po, mga three hundred lang, ganyan.
three hundred pieces.
Apo. Pag may araw po na may simba, malakas po.
Linggo, yan, malakas din ngayon.
Linggo Biyernes po.
Oh, yun, okay. Tignan natin yan. Dito lang siya guys, sa inyo pala tandaan, no? The Metro Optical. Ano ba to?
Sige po, ma'am.
Yung Pahalik. Pahalik. Nasa yung pahalik dyan? Ayan, pahalik.
Isa pa.
Oh. Tsaka hanapin nyo lang dito si tatay. Ito, yung suki dito. So yung mga ka-food trip, bago tayo mag-food tripan, syempre kasama pa rin natin yung ating Grain Smart Rice Coffee. Ang kape na gawa sa bigas. Ayan guys, ha, Grain Smart lang ha. Grain Smart. Ayan, makikita nyo. Pag order kayo, check nyo lagi yan. Grain Smart dapat. Ito yung low calorie and decaffeinated. Pwedeng pwede ito sa mga acidic. Kaya, so titikman na natin guys. Tignan nyo naman yung tao. Sobrang dami talaga. Talagang ibig sabihin niyan, masarap talaga tong lumpia dito. Yan, titikman na natin guys. fifty-five pesos. Nag-start sila dati, ano, ah, uh, fifteen lang sabi ni tatay, no? Yung dalawa twenty-five, tapos thirty-five, ngayon fifty-five na. So open sila dito five P M. Dito to sa may Pahalik yan, Evangelista, Quiapo. Yan, try na natin. Dalawang piraso yan, ha. Sarsa pa lang daw, talagang panalo na eh, no? Mm-hmm. Perfect yung lasa niya guys. Hindi sobrang tamis. Saktong-sakto lang. Tapos ang nagpasarap yung parang bawang na malalasahan mo. Ang sarap. Grabe. Ngayon lang ako nakakita ng ano, lumpia na ganyan talaga dinudumog. Ganyan kadami yung tao. Ibang klase. Ngayon. Mm. Ang sarap.
Dayo kayo dito, dayo.
Unlimited sauce yun, kuya.
Unlimited sauce pa.
Pwede ka humingi.
So pag nabitin kayo sa sauce, pero madami na rin kasi yung nilalagay niya, no?
Hingi ka.
Hmm.
Kuya.
Ayan, tama. Papakita ko sa inyo guys. Hingi tayo kay Kuya Bitoy ng sauce. Hmm. Ayan. Kuya Bitoy, pa-sauce pa nga. Ayan guys, oh. Unlimited yan dito. Ooh, solid, solid. Makasarap talaga. So ayan, tikman natin tong isa. Ayan. Nagpadagdag tayo ng sauce. Grabe, solid. Hmm. Sarap. Dayo na kayo dito guys. Solid, solid. Malo.